Magandang araw, mga kalipon. Ito po ang inyong kalipon kasama sa lipunan, Sir Joseph P. De La Cruz. Ngayon po ay buwan ng Agosto, buwan ng wika at kasaysayan. At ang monthly values natin ay pagiging makabayan o nasyonalismo. Ano nga ba ang nasyonalismo? Isang ideolohiyang politikal na nagsimula pa sa bansang England noong ika-15 siglo na nagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa iyong bayang pinagmulan. Sumasalamin din ito sa pagkakapantay-pantay at pagkakaisa ng mga mamamayan nito. At ito'y nakaimpluwensya dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng mga nakapasok na polyeto, mga babasahin na nagpapaliwanag kung ano ang konsepto ng isang pagiging malaya at nagmamahal sa bayan. Ito ay nakaimpluwensya at nakapagbukas ng damdamin ng pagiging makabayan ng ating mga kapwa Pilipino na pinasimulan ng ating mga kinikilalang bayani kagaya ng mga ilustrado na sila Dr. Jose Rizal, Marcelo H. Del Pilar, Graciano Lopez Jaena, Felix Hidalgo, at Mariano Ponce at iba pa. Ang pagiging makabayan o nasyonalismo ay mahalaga sa ating mga Pilipino. Ito ay maipapakita natin sa ating pagtupad ng ating tungkulin na gaya ng nasusulat sa ating Panatang Makabayan. Muli, ito ang inyong kalipon, kasama sa lipunan, Joseph P. De La Cruz, nagsasabing ang pagiging makabayan ay dapat nasa puso ninyo.
Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, hangad kong lagi ang kalayaan. Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa, Pinoy na isinilang sa ating bansa. Ako'y hindi sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika.